Hello guys! Good morning! Welcome to my channel, Lhyne Palermo. Please subscribe po yung mga hindi pa nakapag-subscribe, like, and comment din. Uh, hello guys! Ito, bumili ako ng apple cider vinegar gummies. Tatry natin to guys. Ito. Ito, bayad na. Sinasabi ko lang, tapos ito utang. Try natin itong ano kung may, kung maganda ba ang epekto sa atin, ganyan. Kasi nakikita ko sa mga commercial, sa YouTube, maganda, magan, maganda po ang ano, ang sinasabi kung ano sa katawan. Baka sakali dito lumiit-liit ang katawan, ayan, magda-diet, pero mag, ayan, dietary supplement natural apple flavor, ayan. Apple cider vinegar gummies. Mag-take ano ito ng one to two grams. Ayan o, ang isang bote, sixty, sixty pieces ang laman. So, pang isang buwanan ito. Isang bottle pang isang buwan. Ayan, titignan natin in within two weeks na magte-take na to kung merong ano pagbabago. Ayan, matry nga. Ayan o. Apple cider vinegar organic, beetroot organic, pomegranate, uh, pomegranate, ano to? Vitamin B nine, vitamin B twelve, organic tapioca syrup, water organic, cane sugar, pectin, sodium citrate, citric acid, malic acid, natural flavor, organic carrots, organic black cumin. Ano to? Malabo na ang mata si Inday. <laughs> <laughs> Ito, suggested use, take one to two gummies during the day or at night. Chew thoroughly before swallowing. Ayan. Itatry natin guys ito. Kung maganda ang epekto sa ating katawan. Kaya lumiit-liit. Ayan. Apple cider gummies. Fit gum. Itry ko take ngayon guys. Bubuksan nga natin. Bubuksan ko na yung isa. Buksan ko yung isa. Pasensya na guys, maingay dito sa loob eh. Ano? Yung electric fan, mainit kasi. Ayan. Tulog pa si Lolo. Ito guys, oh, laman niya. Mm-hmm, sarap. Sarap. Masarap. Okay, thank you for watching guys. Bye-bye.